Matapos ang panibagong pananaboy ng China Coast Guard sa mga mangingisdang Pinoy, tiniyak ng AFP na paiigtingin nito ang pagpapatrolya sa Scarborough Shoal. Yan ay para hindi na maulit ma-harass ang mga Pilipino sa sarili nating laot. Nasa frontline ng balitang yan, si Bryan Castillo.
Nababahala ang Armed Forces of the Philippines sa panibagong kaso ng pangha-harass ng China Coast Guard sa ilang Pilipinong mangingisda sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. 120 nautical miles lang ang layo ng Bajo de Masinloc sa Zambales. Pasok ito sa exclusive economic zone ng Pilipinas at di hamak na masyadong malayo sa China. Kaya giit ng AFP, hindi dapat sinita at tinaboy ng China Coast Guard ang mga mangingisdang Pinoy na nangongolekta lang ng seashells sa lugar.
We consider this alarming because yun nga, no, lumalapit at lumalapit na po yung mga incidents.
Sabi ng AFP, karaniwang nagpapatrolya ang kanilang Northern Luzon Command malapit sa Bahura. Pero nagkataon na wala silang kahit ni isang barko nang mangyari ang insidente noong January 12. Sa lawak daw kasi ng binabantayan nila sa West Philippine Sea, aminado ang militar na hindi nila kayang bantayan lahat ng sabay-sabay.
We do our regular patrols, but our Navy po kasi umiikot siya sa territorial seas. So we cannot really pinpoint at any point in time kung saan po yung certain locations in our seas.
Para hindi maulit ang insidente, nangako ang AFP na paiigting nila ang koordinasyon kasama ang Philippine Coast Guard. Ang PCG naman plano ring halinhin ang magbantay kasama ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa Scarborough.
The Bureau of Fisheries and Aquatic Resources should supplement the presence of the Coast Guard. Para sa mga panahong wala kami, nandun ang BFAR. The same thing, kapag wala ang BFAR, nandun ang Philippine Coast Guard.
Bukod sa Bajo de Masinloc o Scarborough, matagal na ring literal na nagbabanggaan ang mga barko ng Pilipinas at China sa Ayungin Shoal. Pero nitong weekend, naantala ang panibago sanang resupply mission ng AFP sa BRP Sierra Madre. Nagkaaberya ang gagamitin sanang supply boat na Unaizah May 1 habang inihahanda para sa misyon.
Until such time po that we determine that the vessel to be used is seaworthy, that's the time po na we can reschedule another RORE mission.
Ayon naman sa mapagkakatiwalaang source ng News 5, pinasobrahan na ang supply sa inihatid sa pinakahuling resupply mission sa BRP Sierra Madre. Nagbabalita mula sa frontline, Bryan Castillo, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.